Ano na mga kakunyan? Ang bikol na tataramon tangon yan, iyo ang kakundian. So, is ini ni Sir Vanjo para tawang tang atensyon sa post na ini. Ang kakundian, nangangahulugang defekto, kaluyahan, o sala, o sala, o pagiging bako perpekto o sa English, imperfection. Halimbawa, kaini o ang mga sitwasyong ini. Anong kakundian igwa ka ta sa kadakol-dakol na nagpapasaring sa imo, iyan pananggad na may salpak ang namuyahan na napili mo. O sarong kakundian ang pagpapakalat din sa lang impormasyon nganing makapagpaabot ning takot kung bako man makakuha nin atensyon. Kakundian man ang pag sa kaluyahan kang ibang tao nganing ning makapanglamang. Aber daw, ay nung kakundian ang igwaka ka na pinag pinaghingawaan mong matriyumpuhan? Ich bin der Meinung, dass wir die